Good morning, guys. Maputik dahil maulan. Panay ang ulan dito sa bukid. Anyway, dinaanan ko po pala ay Riles. Ayan, ito, dadaanan ko bago makarating sa gitna ng bukid. Doon po kasi ang aming tahanan. Diba? Napakaputik niyan, guys. Favorite bag. Ang eco bag. This one. Eco bag ng 7-Eleven. Grabe putik. Ayan. Bago makarating na ako bukid, ayan, dadaanan. I-tour ko kayo, guys. Contribution para sa pagpapagawa ng daanan. Siguro naman ang kailangan magbigay dyan ay yung mga may sasakyan. Kasi ito, oh, grabe naman talaga ang putik. Nabasa ko na hihingi sila ng contribution <coughs> para sa pagpagawa ng ano, ng daanan kasi nga, oh, grabe, di ba? Napakaputik. Ang usually, ano, mag-ano dyan, magbigay yung mga may sasakyan, di ba? O, depende na rin sa mga nakakaluwag-luwag na ano, na mga nakatira dito, pwedeng magbigay para, ano, eh, kung wala namang pambigay, siguro naman maintindihan nila kasi, you know, ang dami ng mga sasakyan. Okay, guys. Eto na. This is it. Oh, here na po ako sa bukid. Ayan. Yun. Yun ang naka... Oh, ayan, oh. Ito yung binibida ng aking girlfriend na patola, napakahaba at bumibili siya. Ngayon, sabi ng may-ari nito, ay hindi daw siya nagbebenta sa mga taga rito. Aba, wow ha?
Bibilhan ka na nga ng pananim mo eh. Kaya ka diba nagtanim ng mga gulay-gulay para ibenta. So, ayaw mo magbenta sa mga taga rito. Bakit? Bakit? Bakit di ka magbebenta? Ayaw mo ng kita? Ayaw mo ng kita? Ayaw mo ng pera ng taga rito? Ganun. Tapos, anyway guys, may taniman ako dun sa may tapat namin ng talbos ng kamote. So, yung nakabili nga ng lupa ay kumuha siya ng pananim. So, pagkakuha niya ng pananim, tatanggalin niya ang tanim ko. Nasaan? Alamin ko kung saan nakatanim. Kasi, yung tanim ko ng talbos ng kamote, doon siya kumuha na para pantanim niya. Ngayon, syempre, nakapagtanim na siya ng kanya di sa tanim ko, di sa harapan ng bahay namin. Abay, sisirain niya ba? Tatanggalin niya dun. Hindi man niya lang sabihin na, oh, baka gusto niyo ng talbos ng kamote. Bago ko tanggalin at papalitan ko ng panibagong tanim, kasi nga nabili na niya, kunin niyo na, igulay niyo. Eh, hindi eh. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan guys, yan lawak na yan. Nakikita ko yung mga tanim na talbos. Ayan. Oh, ang dami ng talbos. Oh. Sa pananim ko siya kumuha. Ito, tuturo ko sa inyo guys. Tapos sisirain mo. Anong utak meron ka? Ang dami mo kinuhang pananim. Tapos sisirain mo yun sa akin. Anong utak meron ka, di ba? Imbes na mapakinabangan ng nagtanim, porke nakakuha ka na ng pananim mo, so, sisirain mo yun sa akin. Tataniman mo ng panibago or what? Hindi ko alam ang plano mo, pero dapat sabihin mo na, oh, baka gusto niyo maggulay bago ko taniman.
Kunin nyo na, yung parang may magulay kayo. Oh my God. Sobrang putik ng dadaanan ko, guys. Puro damo. So, saan pwede? Ay, lumalabo ang salamin ko. Saan ba ako pwede dumaan na hindi ako mapuputikan? Ay, ayun na. Guys, naririnig niyo ba yun? Nagmamawar na siya. Kumbaga, tinatanggal niya yung mga damo. Ay, ang labo na ng salamin ko. Nahihingahan ko kasi. Ayan, ang putik. Grabe. <laughs> Malapit naman na ako sa bahay. No, sobrang haba na ng videos ko. Kaya malapit naman na ako sa bahay. Grabe ang putik, guys. Ano ba yan? Okay. Finally. Ito, guys. Tuturo ko sa inyo yung aking taniman ng talbos. Ito, guys. Ito. Ayan. Ayan, masyado na siyang madamo, guys. So, ayan. Sariwang-sariwa ang aking mga talbos. Ayan. Ayan. Ayan, ayan. Yan ang aking talbusan. Nandito na ako sa bahay. Sa munti ng bahay. Tagang. Okay. Hello. Hello, Leia. Hello. Say hello, Leia. Bye, see ya. Finally, I'm here. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Thank you for watching.